Maaga nga akong pinuntahan ni ate para makapagluto na daw ng handa. Bukas pa nga yung birthday niya.
Pero, pero, magbalit.
Pero gusto niya na daw yung advance ngayon. Pero bago nga daw kami umalis, balik na nga muna daw ako kasi iba na daw yung amoy ko. Yung dapat nga na gusto kong iregalo ngayon sa birthday niya.
Ay, guys, kas, kaya,
Ayaw naman daw niya yung ganun mga guys. Ilang araw ko nga sinasabi sa kanya yon. So ayaw talaga. Kaya wag na nating ipilit. Sinamahan ko na nga lang din siya ngayon para makapamili ng pwedeng lutuin sa birthday niya.
para, suma, para mas, medyo, kaya balak,
Sumakay na nga lang din kami dito sa sports car. Mas mabilis kaming makarating sa mall. Medyo late na din kasi to. Balak din sana namin na ngayong araw din siya lutuin. Habang naglalakad nga kami dito sa mall, sabi ni ate itong bag daw na binigay ko sa kanya nung birthday niya.
in, sabi,
Mag-iisang taon na din daw.
mukhang,
Nagpaparamdam yata to mga guys. Chot! May bata na nga na sumama sa amin na taga-Apalit.
nag, at mag,
Gusto daw niya sumama sa vlog. Makipag-birthday na din daw kay ate. Alam nga niya lahat ng mga nagawa kong vlog.
alam, at alam,
Alam din daw niya na gumagawa kami ngayon ng birthday vlog ni ate. Shout out ko na rin pala yung mga nandito sa vlog na nag-cut ng classes para pumunta ng mall. Chot! Sobrang init din kasi talaga ngayon.
kaya ang sarap,
Sarap tumambay ng mall pagkatapos ng klase. Pero parang mas masarap yata yung hindi pumasok.
pero,
Chot! Patapos na yata yung school year ngayon.
kaya
Sabi ko sa kanila, unting tiyaga na lang, malapit na yung bakasyon. Kaya dumiretso na nga kami sa supermarket para makabili na rin ng mga handa na pwedeng lutuin.
para,
Marami na ring sangkap sa bahay. Kaya mga kailangan na lang din yung mga binili namin.
kaya, up, so,
Update ko lang pala kayo. Sumama yung bata sa amin kanina.
yes,
Gusto daw niya sumama sa vlog. Di naman daw siya hahanapin.
pero,
Pero sabi ko naman sa kanya, ililibre na lang namin siya dito sa may fast food.
Malapit,
Malapit lang din naman to sa Apalit. Kaya dito na lang din namin ginanap yung birthday ni ate. Pagkatapos pala namin makakain, paalam na din kami sa kanya para makauwi na ng bahay.
nag, ay, kasi, to, tulong, at kung kami
Ginawa na din itong mga napamili. Kasi kinabukasan na din to. At eto nga yung araw ng birthday ni ate. Tulong-tulong na kami sa pagbabalat. Paghihiwa na rin ng gulay. Kami lang din kasi ni ate magluluto dito.
baka,
Baka bukas pa tumatapos mga guys.
kaya,
All for one, one for all na kami dito sa bahay. Bata pa lang din pala kami.
yung
Pangunahing trabaho nga ng mga magulang ko pagluluto.
ina kaso,
Din talaga yung naging trabaho nila. Kahit magaling sila magluto mga guys, din talaga kami ganun natuto.
di rin, natuto,
Natuto lang din talaga ako sa pagluluto nung nagsimula ako mag-vlog. Eh sabi ko naman sa inyo nung nakaraang araw, itlog na nga lang din yung pinapaluto sa akin, nasunog pa.
itlog,
At yung mga panggigisa nga, din ako masyadong idea dati dito.
pa, wala at halo,
Halos sa internet ko lang din talaga siya natutunan.
tama, pag madali na mainit, ko,
Tama nga yung sabi nila, gusto mong gawin, na lang din sa'yo yung mga bagay-bagay. Mainit na nga itong pinapakuluan ko. Sinalang ko na din itong mga pasta para mapalambutan na.
at
Binalikan ko ulit itong ginagawa kong sauce para sa spaghetti.
medyo kasi,
Tinamisan ko nga ito ng onti. Halos bata nga yung makakain dito. Pag bata din kasi, mas gusto talaga nila yung medyo matamis na spaghetti.
mas, at
At yung creamy yung sabaw. Ay sauce pala. Na mapalambot ko na nga tong pasta.
ta,
Sinalin ko na rin siya sa isang lalagyan para mapagmekos-mekos na yung sauce.
ang mukhang
Bungo nga ng spaghetti ngayon. Magugustuhan to ng mga bisita ni ate. Medyo dinamihan ko rin pala yung sauce kasi minsan hindi sapat yung sauce ng spaghetti.
kasi, hindi, kaya din,
Dinamihan na din namin. Pagkatapos nga namin makapagluto ng spaghetti, sabay na din namin pagluto ng pansit.
sinabay,
Na kada birthday nga, hindi talaga to pwedeng mawala.
hindi,
Lalo na yung Shanghai.
kasi, mas,
Yung mga bata dito sa amin, mas gusto daw nila yung manok kaysa sa Shanghai.
sa rek,
Request nga nila mga guys, parang sila rin yung nagbe-birthday.
Pinagsabay na din pala namin pagpiprito, pagluluto na rin ng pansit.
At kasi
Kasi yung isang bata dito, sabi niya sa akin habang nagluluto, Kuya Yang, matagal pa ba?
to
Kaya sa mga oras nga na yan mga guys, binibilisan namin sa pagmekos-mekos kasi gutom na daw yung mga children.
kasi
Yung mga bata pa naman dito, hindi daw sila kumakain ng gulay.
pero para
Pero naglagay pa rin ako ng gulay para magkaroon sila ng gulay sa katawan. Yung palang sabaw ng manok kanina, ito na lang yung ginamit kong tubig dito sa pansit.
et at et
Yung sabaw nga nito, ito na yung gagamitin ko sa mismong pampalambot ng pansit.
mas kapag
Magkakaroon kasi siya ng lasa kapag ito yung ginamit na pampalambot.
mabilis lalo
Mabilis lang din naman siya lumambot, lalo na mainit na din yung sabaw. At yung sabaw nga nito, ito na yung magiging lasa ng pansit.
eto ang tagal kaya kaya
Ko lang hindi nakakakain ng pansit, excited na din ako kumain. Habang minimekos nga ni mama tong pansit, pinuntahan ko na nga din pala yung mga nakikipag-birthday kasi kanina ko pa sila naririnig.
pinun
Paglabas ko nga ng pinto, ang dami na din nila dito. Sinakto din pala namin gantong oras kasi ganitong oras sila umuwi sa school.
kasi sa para
Sa dami nga nila dito, para na rin ako magko-concert. Chot! Kalimutan nga namin bumili ni ate ng cake kanina.
kaya naghanap
Hanap na lang din ako ng ibang cake dito sa tindahan na pwedeng gawin.
kung lalabas baka kaya het
Lalabas pa kasi ako. Baka mamayang gabi na ako makarating. Itong cupcake na lang na tinda ni mama.
binalikan eto teka
Balikan ko na din pala sila dito. Ayun, nagbabalot na sila. Kakalahati ang pansit tsaka spaghetti.
at at doon kasi
Isa na ring nokma. Doon nga sa labas, na lang din kakain. Kung papasok pa sila lahat dito mga guys, talaga kami kakasya.
di rin
Kaya heto mga dalang styrofoam ni ate, ito na nga lang din namin sa labas si Papa Mahagi.
dito hinahanap
Hinahanap ko nga yung cake niya dyan. Akala ko kasi wala na, pero hindi nga lang daw nasindihan.
pero
Ang dami nga bata dito sa amin. At habang tumatagal nga, parami na na ng parami.
at para
Baka bukas hindi na computer shop yung ipatayo ko. Bahay ni Chawot na. Happy birthday pala sa napaka-supportive kong ate.
na away
Sobrang simple lang din. Sana lahat ng wish mo matupad. At dahil medyo marami nga sila sa labas, tulong-tulong na din pala kami sa pagbabalot.
nakakatawa yung yung okay
Nakakatuwa nga, yung ibang bata kasi na nandito, inuuna yung mga magulang, kaya yung mga kapatid na wala sila dito.
naalala ganyan na kapag pinagpip
Alala ko tuloy nung bata pa ako. Yan din kasi ako, kapag may mga handaan nga sa kapitbahay, pipila ko din talaga sina mama. Pero pinapila ko ulit sila dito kasi meron pa silang pa-ice cream.
kasi dalawa kaya
Dalawa nga lang yung nabili namin. Sa mga oras nga na hindi ko alam kung paano ko pagkakasyahin tong dalawang ice cream.
gusto
Gusto pa naman ng mga bata dito, puno daw. Kaya sabi ko nga sa kanila, bawi na lang tayo sa susunod kapag may magbe-birthday.
babawi kasi mukhang kung mapapansin
Kasi itong dalawang ice cream, mukhang magkukulang talaga sa amin to. Mapapansin niyo pala, meron na din palang ice cream yung legs ko dyan. Pinakain ko na siya dyan. Kasi alam ko mamaya hindi na ako makakakain.
kasi
Chot! Nagkagulo na nga kami dito sa pila.
kaya
Sabi ko sa kanila, hati-hati lang sila magkakapatid. Kaya siguro hanggang dito na lang mga guys.
batiin
Niyo din pala si ate ng happy birthday.
para
Para kahit papaano matuwa siya ngayong araw. Ayun lang.
Bye-bye!